Ginataang tulingan. Hi guys, samahan niyo po ako, magluto tayo ng ginataang tulingan. Eto guys, welcome to my cooking vlog. Naghiwa ko dito ng luya, bawang, at saka sibuyas, siling green at siling pula. Nilagyan ko sa ilalim. Ito naman yung talong. Nilagay ko una. At nilagay ko na po isa-isa yung ating isda. Yung tulingan ay nahugasan na po yan, nalinis at nalabad sa asin. So yun guys. So after niyan, nilagay ko na po lahat. Ay, napuno <laughs> yung kawali. Ayan. Guys, punong-puno, diba? Dalawang malalaking tulingan yan guys. At nilagay ko yung aking ibang bawang at sibuyas sa part ng ibabaw naman guys. At yung siling pula at siling green. So yun guys, ay nalagay na natin lahat. Pati yung talong, nilagyan ko din sa ibabaw. Punong-puno yung aking kawali guys. So dalawang malalaking tulingan yan ay parang di kakasya guys. Need kong ilipat sa isang mas malaking kawali. So nilagyan ko po ito ng toyo, yung light soy sauce at tsaka dark soy sauce. So nilagyan ko din po ito ng oil. Ayan guys. Nilagyan ko ulit po ng asin, konti na lang kasi nababad ko na po yung isda sa asin at nag-add ako dito ng 1 cup water, yung maliit lang, yung takalan ng bigas. So yun guys, ay takpan natin at ito ay simulan na nating lutuin. So yun guys, sa mahinang apoy lang. So yun.
So ito guys, ay kumulo na yung aking isda. Ayan, inadobo ko muna ito guys, adobo sa gata. So yun guys, inadobo ko muna yung isda, niluto ko muna yan sa toyo at saka ayan guys, kumukulo na guys. So binaliktad ko na po ito lahat. So ayan, tinanggal ko na dito yung talong guys kasi naluto yung talong. So yun yung mali ko guys, na lutong-luto na yung talong, buti naagapan ko po yung talong ay natanggal ko. Ayan. So nag-add na po ko dito ng suka. Ayan guys. So yun, pag maggata pala kayo, huwag niyo isasabay yung talong kasi malulusak po talaga yung talong. So naagapan ko, natanggal ko yung lahat ng talong. Tinanggal ko muna yung talong kasi lutong-luto na guys. At ito, binuhos ko na po yung aking malaking gata.
Pagkakatang to, itong malaki ang binili ko na gata. So inilagay ko po yan lahat at ating pakuluan. Naglagay din po ako dito ng seasoning guys, ng pampalasa at pampasarap. Ayan guys. I hope you like this video. Please give me thumbs up, like, share, and comment down below. Miss Ayusin Mo here. Thanks for watching everyone. God bless po sa inyong lahat. So ito na guys, at kumulo na yung ating ginataang tulingan. So yun guys, pagtitik pa po natin yung sabaw. Ayan. Itik natin mabuti yung sabaw ng ating nilulutong ulam. Ayan. So yun guys, make sure na hindi po madudurog yung ating isda. So yun guys, ay ang tulingan naman po ay hindi yan basta-basta nadudurog. So yun, natanggal ko yung talong at mamaya ay add ko po ulit yung talong sa ibabaw para po makasipsip din ng lasa sa gata. So yun guys, binabaliktad ko yung mga isda para po pantay yung kanilang lasa at makasipsip ng lasa sa kanilang sabaw. So yun guys, at pakuluan pa rin po natin ito hanggang sa ito ay magtik yung sauce ng gata. So ito guys, nailagay ko na po yung talong. Kasi sobrang luto na nga po. Ayan, konting, konting pakulo na lang po para mailubog ko lang yung talong magkalasa ng gata. So ayan guys. Yan yung mali ko guys, na isinabay ko yung talong. First time kong maggata na may talong yung tulingan and then madami yung aking isda. Kaya sobra akong na tawag doon, sobra akong nadismaya kasi buti na lang natanggal ko na yung talong para hindi po ito malusak ng malusak. So yun guys. Thanks for watching. Miss Ayusin Mo here. I love you all. Ito na yung ating ginataang tulingan. So ito na po yung ating ginataang tulingan. Ayan, ready to eat. Ayan, thanks for watching. Miss Ayusin Mo here. God bless po. Ayan. So makikita mo na nagtitik talaga yung sauce niyan at hindi na malulusak yung talong kasi nilagay ko sa part na ibabaw. Ayan. Sa susunod, magluto po kayo. Huwag niyong gayahin yung pagluto ko na nilagay ko yung ibang talong sa ilalim. Ayan, kasi malulusak po talaga. Buti na lang po ay